So ayun guys, magandang araw sa inyong lahat guys. So tayo po ay magluluto po ngayon guys ng adobong manok guys. So yan po yung hinihiwa ko pa yung manok guys. Kasi pang pananghalian guys ba. So ganyan lang paghihiwa guys, no. So napansin nyo guys, maliit yung aking kutsilyo guys. So ganyan ang mga kutsilyo dito sa amin guys. Ganyan ang mga disenyo guys. So ayun guys, bago ang lahat guys, maraming maraming salamat nga pala guys sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel guys. So sa mga hindi pa nag-subscribe guys, subscribe na kayo. Maraming maraming salamat po. So yun guys, tapos natin hiwain ang ating manok guys. So ihugasan muna natin guys para malinis yung pagluto ba. So ganyan lang guys, no. So hinugasan ko na rin yung kawali guys. Yan yung paglulutuan natin ng adobong manok guys. Hugasan muna natin guys para malinis. So ayun guys, tapos na natin hugasan yung ating kawali guys. So panahon na para magluto tayo guys. Lipat tayo dun sa lutuan natin guys. So ito na guys, luto na tayo guys. So isalang natin yung mantika guys. So ganyan na kaliit yung mantika natin guys, kasi mga mantika yung lulutuin natin guys. So yan guys, halo-haluin lang natin guys para kumalat yung mantika guys, para mas madaling uminit. At kapag uminit na guys, pwede na natin isalang yung ating rekado guys, yung bawang at saka sibuyas guys. So antayin lang natin uminit guys. So ayan guys, isalang natin yung ating sibuyas at saka bawang guys. So halu-haluin lang natin guys hanggang sa maging kulay brown siya guys. Tsaka kapag naging kulay brown siya guys, pwede natin ilagay yung ano guys, pwede natin ilagay yung ating manok. So ayan guys, ilalagay na natin yung manok guys, kasi parang kulay brown na siya guys. So halo-haluin lang natin guys para pumasok yung ano, yung yung lasa guys sa ating manok. Yung ganyan lang guys. Lagyan na natin ng magic sarap guys para mas kumpleto yung ating rekado. Yan guys, takpan muna natin guys.
So ayan guys, isunod natin yung ano guys, yung toyo guys. Tsaka di mawawala yung suka guys. Lagyan natin ng suka guys. So maliit lang ang ilalagay natin guys kasi maasim yung suka na to guys. So ganyan lang guys. Yan, sunod na natin yung bitsin guys. Yun, halu-haluin lang natin guys hanggang sa maging kulay brown yung ating manok guys. So ayan guys, takpan muna natin guys. Takpan natin ulit. Saka antayin natin pag kumulo na guys. So ayan guys, kumukulo na siya guys. Halu-haluin natin guys para mas masarap talaga yung ating niluluto. So lagyan natin ng asukal guys para mas manamis-tamis sa konti. So ganyan ako magluto guys, kailangan may asukal guys. Kasi gusto ko ng matamis-tamis. So ayan guys, sarap niyan guys oh. So lagyan natin ng pamintang buo guys. So di talaga mawawala yung pamintang buo guys kapag adobo ang ating niluluto. At nilagyan ko na rin guys ng ano yung anong tawag dito, yung food coloring para mas makulay yung ating niluluto. Ayan guys oh. So ganyan yung kulay niya guys. So malapit na yung luto guys. So yan guys, mukhang luto na guys. Mukhang kakain na tayo guys. So halo-haloin lang natin guys. So ayan guys oh. Luto na siya guys. So ganyan lang guys. Okay na guys. Kain na tayo guys. So kain po tayo guys. Sabayan niyo po kaming kumain guys.